Ako kasi yung taong pag may gusto, parang pinag-iisipan ko ng ilang taon talaga. Kaso lang, yun nga, nag-pandemic. So, nagde-decide ako ngayon na ngayon na total naman birthday ko. So, excited akong tignan yung bago kong baby. Hi, BB! Andito kami ngayon sa Toyota at ayun, kukunin ko yung gift ko sa sarili ko. Kasama ko si ate. Kasama siya. <laughs> Si Ate Carmina. So, hindi ko pa siya nakikita eh. Asan ba, ate? Yung regalo mo sa akin.
Pirma muna tayo, syempre.
Ah, sige, sige, sige. Pipirma muna kami, Bibi. Magpipirmahan muna kami ng kontrata.
<laughs> Yes. So, Cash transaction.
Kontrata.
Nakapangalan sa sasakyan, address, 2024 year model, Fortuner Q, automatic altitude black.
Opo.
So, sign lang dito. Pag cash, ganito lang kaiksi talaga. Ilang pages lang.
Yung ano.
Ito.
Ito.
Yes.
Bale, pirma lang po
Pirma na lang. Sayang, di ako nakapag-ayos.
<laughs> Okay lang yan, ate. Maganda ka naman eh. Date din po.
Kahit pirma na lang din. Tapos dito na lang. So, Ito yung binayaran namin kanina.
Okay, excited.
Tapos, nag-reserve ka kasi last time, 30,000.
Opo.
So, nakatotal naman yan.
Sige. Yung tint niya po, ano,
Medium yung full front, all sides door.
Opo. Ayun na nga, Bibi. Andito ako ngayon sa ano, sa bilihan ng car kasi balak ko regalo yung sarili ko talaga ng car. Matagal na to actually. So, bago pa pandemic, dapat plano ko nang bumili. Kaso lang, yun nga, nag-pandemic, kaya hindi ko muna siya binili. Tsaka ako kasi yung taong pag may gustong bilhin sa sarili, parang pinag-iisipan ko ng ilang taon talaga bago ko bilhin. Ayun naman. So, nagde-decide ako ngayon na ngayon na total naman birthday ko. Birth month ko ngayon, so mag-birthday ako, yun na lang yung regalo ko sa sarili ko. Kasi minsan, okay lang magregalo tayo sa sarili natin. Kasi deserve naman natin yun. So, excited akong tignan yung bago kong baby.
Hindi na ako baby!
Siya yung second baby ko kasi yung first baby ko, si Melo. Oh, I'm sure nakita niyo na yun. Pero hindi ko siya na-vlog noon. So, eto this time, ba-vlog natin para naman makita niyo. Kukunin ko na siya eh ngayon. Excited ako. Oh my gosh. Akala ko nga ito na eh, hindi pala eh.
Kunin na namin, baby, yung second baby ko. Yung second baby. <laughs> Hello, gagi. Pasok. Pasok, baby, pasok. Ito nga siya. Ito na siya. Black yung pinili ko kasi wala lang. Gusto ko lang maiba. Para iba naman. Ayan, dito tayo sa likod. Ayan.
Sige ma'am, ikaw na mag, ano, one touch lang naman.
Ako?
Sige ma'am.
One touch. Gagi! Bakit niyo alam? Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you.
Ano?
And happy birthday po from Toyota North EDSA po.
Naiyak ako. Oh my gosh!
We greet you happy, happy birthday and congratulations po sa bago niyong unit. Yes.
Naiyak ako siya.
Ayan si Mr.
Thank you. <laughs> Blow ko na ba? Blow ko na? Sige po.
And blow your candle and make a wish.
Yay!
Yeah! Congratulations po! Happy birthday, Ma'am Jade!
Thank you. Thank you po.
Ma'am Jade, okay lang picture tayo together.
Oo, sige po.
Ayan, sige po.
Sige, sige. Dali na tayo. Siya.
Napakaganda ni Ma'am Jade. Grabe naman.
Kaya din po.
Grabe yung puti.
<laughs> Tara, dali ate.
Nagmukha po ako kulimba today.
Tayo. Hindi. Hindi po.
<laughs>
<laughs> Dali, picture tayo.
Ayan, sige ma'am. Sige ma'am.
Nakakatawa naman.
Solo ni ma'am.
Ala, sige po, sige po.
Sige, solo ni ma'am.
<laughs> May ganito pala dito.
Ayan.
Hindi ko alam. <laughs> Hindi sinabi eh.
Ayan.
Oh my gosh.
Ayan. Meron po akong box niyan, ma'am. Sige po.
Gusto niyo ba? Ng cake ko. <laughs>
Thank you po, ma'am. Thank you po.
Nakaka-touch naman. Grabe naman, naiiyak naman ako.
Siyempre,
Thank you, Toyota family. Family!
ano naalala niyo?
Happy birthday, ma'am.
<laughs> Thank you po. Grabe. Ayun mga bibi, kung gusto nyo umorder ng car, syempre, punta lang kayo dito sa Toyota North EDSA branch at hanapin nyo lang si Miss Carmina Dumayag. Siya yung nag-assist sa akin ngayon. Sobrang bait. Grabe, wala akong masabi. Pati birthday ko, naalala niya, naiyak talaga ako. <laughs> Oo, syempre, ibibigay ko sa inyo yung number. Ito lang yung number niya. Kunin nyo lang and syempre kapag pumunta kayo dito, siya lang yung hanapin nyo. Carmina Dumayag!
Salamat po.
<laughs>
Salamat po. Thank you po.
Grabe!
Sana din yung benta.
Oo, nadami yan. Alam nyo ba? Magaling to. Nako, sinasabi ko sa inyo.
Top sales agent ako dito sa awa ng Diyos. Yay!
<laughs> Ang galing naman.
Papapicture po. Umbrella, gold size umbrella, tsaka yung engine wash.
Yun.
Sa, dito na lang po sa second row. Sure, mamaya.
Oh my gosh.
Baka may gamit pa kayo.
Dahil na, magde-demo na sila kung paano gagamitin yung car. Kaya ma, let's go. Let's go.
Ay. <laughs> Go, kuya. Kaya mo yan. Ah, dito ako? Dito. Diyan ka, kuya. Ako. <laughs> Magdadrive.
Ma'am, yung level ng seat, ito po.
Ito, apo.
Then pag iangat niyo siya, ma'am, ganyan po. Ito po yung sa recline.
Okay.
Then pag mag-i-start ka, ma'am, press brake.
Opo.
Yung gitna lang po. Yan.
Wait lang. Ito.
Then isang push po ron sa button namin, start it.
Ito?
Hindi po.
Ay!
Yung dyan po, ma'am.
Ayun!
Malamig na.
Meron na akong ref.
Meron. Eh, I mean, ano lang, ma'am, chiller lang po siya.
<laughs> Saan po? Ito?
Yan, yan. Sa taas po, ma'am.
Ito?
Pindutin niyo lang yan, ma'am.
Wow, meron ako ref! Oh my gosh! Hindi, yung parang lalagyan mo ng mga juice, ganun.
Halimbawa, ma'am, Coke can o mineral bottled water, pwede po.
Oo. Lalamig.
Oo po.
Bongga. May ref ako, baby. Wala lang initan ng kape. Kasi mas mahilig ako magkape. Pero ito, ref siya ng Toyota Fortuner. Ayan. Tanan! Mini ref. Ano, hindi ka na maiinitan pag magbiyahe. Ganun. Ito.
Yan, ma'am, side mirror. Ah, yung side mirror na yan, ma'am, yan po yung auto. Yan yun, ma'am, pagka meron kang sa mailaw na malakas ang ilaw sa likod, yun hindi po nagre-reflect. Kaya po nakailaw yan.
Okay po. Ayos. Very nice.
Okay na, ma'am?
Opo. Ayun na mga baby. So nakuha ko na yung second baby ko. Ayan yung Fortuner. So tapos nang i-demo sa akin and ready na akong pumunta ng show. Kaya naman, let's go! Kinakabahan talaga ako. Sana hindi ko mabangga. <laughs> Oh my gosh!